Katatapos lang flooring yan kahapon yan. Kaya, magulo pa oh, magulo pa.
Mainit, mahapdi, manhid.
Parang ang sakit-sakit ng aking balat,
Kapipintura lang kanina yan.
para siyang nag-aapoy.
Para nag-aapoy.
Ang aking mga balat.
Ang mga balat. O ano na yata na ginagamit sa sabon, di naman.
Hindi naman po.
Walang pampuputing sabon, wala akong gano'n. Talagang gala, walang allergy.
Wala po.
Nagpa-check up na sa doktor.
Nagpa-check up.
Wala na akong masabi.
Marami na po. Hindi ho mag-match po dun sa findings, yung sa nararamdaman niya sa paa.
Walang sakit sa puso, ma'am. Final answer, tanong na yan. Pikit na po.
Saan ba? Ang na. Mamaya na yung ako nang matulog kailangan.
Tulog ka lang, ma'am, ha.
Ah! Ah, sakit. Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dito, ha.
Ah! Ang sakit! Ah, sakit.
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Marami na po kami napuntahan.
Marami na puntahan to, pati manggagamot.
May pinuntahan na po kami, hindi po natalab po yung
Ang sakit. Ah,
Hindi nasasaktan din eh.
ah, sakit.
Hindi na ganyan, hindi nasasaktan.
Ah, sakit.
tunay po.
Ay, ba't hindi pag ginaya ni, naiyak na.
Aray!
Magaling raw yata eh.
Ang sakit.
Magaling magtago.
Ang tawag ko po yung manlilinlang.
Magaling magtago.
Ah!
Apoy ng Panginoong Yahweh. Ewan ko lang kung makapagtago ka dyan sa Panginoon. Ano? Nasa langit.
Hindi ho yan
Hindi pala rin nagarne.
wala ho siya nararamdaman.
Walang volume rin garne.
Wala ho nararamdaman.
Wala siya maramdaman. Nga ngayon talaga ito nahuli.
Ang sakit.
Ay, lugi ka ngayon. Napatapat ka sa akin. Tanggalin mo ginawa mo, dali. Nga ngayon niya nagpagpag. Ay,
Nasaktan siya ko.
nga ngayon na rin nagdodore mi paso latido. Kaya ano? Nga ngayon niya, ano? Are, volume areho eh. Volume ang buong katawan na re. Ang kamay na ay volume. Pag inangat ho, nalakas ang volume.
Hindi lang na.
Papagalangin mo yan ha. Nagkakaintindihan tayo. Anong dahil? Ingit galit. Ha? Volume. Anong dalan? Ingit galit. Ha? Satram, atram, atram.
Bilisan mo, ubusin mo ginawa mo dyan. Kahit wala rin, garni na garni, wala daw. Kahit hindi nila gayon. Kahit gayon na. Magaling ka pala eh. Ubusin mo yan. Lugi ka ngayon. Jesus, danak, dalam, dayos. Ubusin mo yan. Ba't mo sinisilban ito? Garnia, pag sumagot ka, hindi ka masasaktan. Pag hindi ka sumagot, pasakit na pasakit to. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Pag hindi ka sumagot, Garne, latigo kidlat. Ganyan na, pag di ka sumagot. Ha? Pag sumagot ka naman, hindi ka makakaramdam ng sakit. Naintindihan mo? Konti lang, ganito lang. Ha? Sasagot hindi. Sasagot hindi. Volume. Sasagot hindi. Anong dalan? Inggit galit. Ha? Inggit ho ito at saka malapit sa kanya kaya ayaw magsalita. Ano ho? Ay, bibigyan ko nila ng ultimatum to.
Eh, dito na magsalita. Hindi, dapat magsalita.
Malapit sa inyo to. Malapit sa inyo.
Magsalita. Nahihirapan na. Pinahirapan magsalita eh.
Pinapahirapan mo raw eh. Pinapataas mo raw kayo ng kamay eh.
Wala, natumba na nga yan sa motor da't wala na yung pakiramdam.
Tinumba niya raw sa motor eh.
Hindi na niya matuntun yung paa.
Aba, muntik na pala to.
Oo. Binitawan na lang niya motor kaya tumaano siya.
Eh, ginarni mo raw motor. Yan talaga, ako'y ano, sadista ako sa inyo mga mangkukulam kayo.
Taga saan ka?
Garote overload. Oh, yan lang ho. Pag inangat natin yan, volume ho kasi yan. <laughs> Bilisan mo.
Opo, nilalambot.
Tanong mo daw kung taga saan.
Hindi sasagot to.
Hindi kasi yung
Natanggal ko lahat ng kapangyarihan mo. Tubig sa kalangitan na kumukulo, palambutin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Paano na yan? Para ka ng bulalo.
Tatantanan mo to ha. Kakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Ari, medyo madiin lang. Pero pwede ko naman luwag ano. Masakit pa rin sa kanya. Daliri na lang ho. Mga basher natin. Alam na rin may perdible pa.
Ay siya! Anong binasag nun?
Ikaw ang bumasag doon!
Ba't naman pusa ang nagbasag pag
Ay, pusa! Kay pusa! Yung pusa hindi makukulam. Ala kayo makukulam eh.
Ah, akala ko nabasag. O, gat, ilagay mo na dyan.
Busin mo yan!
Kunin na may tondo.
Busin mo yan! Lahat ibibinta ko sa iyo! Pati pagkatpatay kay Rizal eh, ikaw gumawa! Ano? Ba't mo binasag yun? Ikaw yan?
Hindi, nahulog yung mga kutsara.
Ah, akala ko ikaw eh. Akala ko ikaw eh. Bebate ka dito ha!
Malapit lang po sa lugar namin.
Pwede ka na! Ilang minuto na to? Lae, may nag-message. Minuto, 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 minuto. 8 minutes pa lang, bilisan mo! Bilisan mo matagal, marami pa! Hello, baby! Ano? Lalaban ka ga? Lalaban ka? Ha? Volume up natin ulit! Ah, <laughs> tama na, tama na. Pako. O, bilisan mo magtanggal. Ano kita? Nakagarla ang daliri mo sa iyo. Meron ka pa isang minuto, dali!
Wala akong ginagawa sa iyo. Sa kapangyarihan ng araw. Sa kapangyarihan ng mga apoy. Ang pilang Mineral. O, dali, kakaunti na yan! Dali, kakaunti na, oh! Ay, sinusunog mo to. Tama, dapat isunugin ko. Apoy ng Panginoong Yahweh. Oh, kakaunti na. Ready ka na! Natawagan ko na tasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam. Pasilangin ng masamang espiritu sa ngalan niya.
Yun, na-take off na.
Sleep tight. Ate, balik! Hindi pala mahuli yan!
Hindi nga.
Forever tulog na yun. May tubig ka kaya, ate?
Ayan. Saan nilagay yung tubig mo? Yan na lang po yung healing water na lang.
Nagsasayaw ka diyan eh, hindi ka mapigilan.
Ba't ka na naiyak? Ikaw pala ilang beses nang ginagayon eh, hindi ka, ano, hindi nahuhuli. Sa dami na, dito lang talaga nahuli yan.
Kahit po sa medium po,
Kahit sa medium wala mahuli!
hindi po pumasok.
Ay dapat sinubukan nila sa large.
Kaya nga po, sabi ko pag medium sa kanya nang siya nang gamitin niya.
Ay, XL ito. XL.
Ay XL ang damit ko.
Sinisipitan niya.
Sinisipitan pa, wala.
Wala, yung gagay, wala, hindi na hindi.
Ay, samantala, ginayon lang.
Opo.
Pag talagang wala ka, kahit igay-ang gay, ano lang masasaktan.
Ayan mga basher ha.
Pamulo. Upuan.
<laughs> Dito daw ay talaga masakit.
Are-are pang isa.
Ate, pakiramdam mo yung sarili kung ano, gumaling-galing na. Yun ang importante.
Mas alam mo kung anong ginawa mo?
Alam mo ano sinagawa mo? Alam mo sinisigaw mo?
Ay, nagsasayaw diyan eh!
Alam mo nangyari?
Maganda sumayaw. Sinayaw ni Apo.
Alam mo ka nag-iiyak ka? Hindi. Hindi mo naalala?
Magaling! Hindi ka na maghubad, ha?
Hindi naalala.
Oo,
Uy! Hindi ka na maghubad!
Awat-awat. At kaya mga nandyan. Awat-awat ka.
Panood mo, ipanood mo, nagubad.
Ayan o. Ang kumusta yan? Nawala yung mainit.
Medyo mainit pa rin.
Mainit pa rin. Mawawala na ho yan.
Ah, meron pa niya.
Hindi, wala na. Putas yung gumawa eh. Yung sa balat nyo na lang ho yan, matutuyo. Ano ka, namamantal?
Hindi naman po.
Mainit lang.
Mainit na mahapdi, na masakit kaya medyo
Yung half day nawala. Yung sakit nawala. Mainit na lang.
mainit.
Ah, sige. Yung tubig na, ano, yung ibang panghuling balon, yung patakan nyo niyan.
Pambanlaw?
Oo. Huling banlaw. Daw ni huling banlaw.
Pag naliligo ka, huling banlaw mo, patakan mo niyan. Tapos huwag mo paubusan yan, gabantuan mo. Refill ka lang na refill.
Ganun lang.
Kasi may dasal yan.
Tapos iinumin ko po ito.
Oo. Huwag niyong papaubusan. Hanggang dito eh, lagyan niyo na ng lagyan. Ang halimbawa, may nakaipon na kayo ng tubig sa batya o kung ano man ginagamit niyo.
May next pa yata.
Patakan niyo lang yan. Tapos, ipang huling banlaw.
Patak ha, baka mamaya ilagay mo eh.
Patak lang ho ha. Para yan eh, mag-okay na. Actually, okay na yun ngayon. Nararamdaman nyo na lang yung nababaklas yan. Kaya parang nasingaw. Parang nasingaw ang init. Ganyan. Ganyan na. Parang gumagayon. Siya, okay ka na.
Naglabasa ng mga tao sa kalsada, nagpasukan din eh. Oh.
Alam mo, parang kang baka.
Akala may party.